And good morning guys. After ng bagyo, ayan, napakadumi ng aming paligid. Ayan, ang dumi oh. May mga kanya-kanya kami ngayong gawain sa umaga. Lahat ng bata na andito sa loob. Ayun yung aming malunggay na napakalaki, pinutol. Pinutol siya kanina, ayan na siya. Sobrang kalat. Sobrang kalat ng umaga. Ang kalat ng aming umaga. Ayan, napakakalat. Kaya ngayon, ang dami namin maglilinis. May mga nagbabanlaw na. Ayan, ang kalat oh. Ayun. Sobrang lakas ng hangin kagabi at ulan. Ayan oh. Dito po yan sa Nueva Ecija. Napakakalat. Ang lakas kasi ng hangin at ulan kagabi. Itong parte na to, ano yan, bumaha yan kagabi dyan, no. Buti na lang binutasan doon sa dulo na yun para umagos yung tubig. Hanggang dito ang tubig niya, no, kagabi. Ayan, ang aming bagong umaga. Pero salamat pa rin sa Lord kasi maayos naman ang lahat. Wala naman napinsala. Medyo madumi lang talaga dahil sa bagyong Pepito. Sobrang dumi lang talaga ng paligid. Kaya ngayon, ayan, kailangan namin maglinis lahat. Ayan ang aming mga bata. Lahat na sila maglilinis. Ayan, thank you sa Lord.